Mama Ogs, umalma sa kumakalat na pagkukumpara sa movie o pelikula nila KathDen at KimPau. Alam naman natin na parehas mahuhusay na artista ang apat na ito. May kanya-kanyang kilig kapag humaharap sa kamera. Pagdating sa mga pelikula, sadyang malalakas sila. Mainit-init kasi ngayon ang isyu ng dalawang tandem na ito. Panay ang pagkukumpara, samantalang close ang apat na yan at suportahan. Ayon nga sa mga opinyon ng iba, kaya hindi umaasenso ang Philippines kasi madami inggitera. Don't compare kasi alam naman natin yung date ng movies nila. Hindi akma sa mga taong manood kasi all them is nasa office and schools. Gets nyo, pero ito kahit ganoon, kumita sila ng twelve million sa isang araw pa lang at hindi pa kasali dyan yung sa ibang bansa. Kasi susumahin ninyo kung same ng date sakto pinalabas ang movie, hindi ng twelve million ang ticket sales sa unang araw. Be positive naman, sana huwag kayong ganyan bago kayo magkumpara ng tao. And take note, ngayon lang ako nakakita ng fans na talagang todo effort sila sa KimPau. Kahit matanda, Gen Z or bata, aminin ninyo, ngayon lang yan nangyari sa isang artista. Kim Chiu at Paulo Avelino, hindi sila binuo for love team. Yung tao talaga ang nagmamahal sa kanila, ang gumawa ng paraan para mabuo sila as a tandem. Nakakainis lang minsan sa mga bashers na hindi sila marunong makontento sa kung anong meron ang bawat tao.